O, ito, 189. Ewan ko bakit na ito. Red. Tapos, ito is 189 din siya.
它这个现在有活动，
189. Ilang 200 grams ito?
就26 对啊，卖完了，所以如果有去另外一家拍起来了。
170. Ito 200 grams. Ano ba ito? Coffee Sigera Aroma Ras Coffee Sinar. Ah, ibang ano siya. Ito, Nescafe Rich Rich. Is, ano, sale siya. So, dalawin kukunin natin. Ito, itong dalawa. Ayan, kasi ano siya, buy one take one. Pag isa lang is 189. Pag dalawa, 300. Ah, pwede na. Pangkape dun sa gumagawa. Yun ika, pangkakape ko. Pure, walang cream. Short na part 4, guys. So, nagpabili yung hipag ko. Mahal ang kape sa Pinas, guys. So, mas mura pa dito. So, ito pala yung shampoo kong gamit. Kaya, bumili ako. So, ayan. Kasi nga, yung nagpagawa ko, naubos daw yung kape. Eh, ang kape daw doon, 600. Eh, dito, mga 100 lang naman yung ano, yung difference. Pero okay na to kasi ano, Nescafe Rich Rich. Sabi ko doon na lang bumili. So, ito pagpapalit natin, guys. So, nilagay ko na siya, isasali natin. Let's go! Pagpapalit natin. Yan. Papalit na ito sa ili ko. Ayan. Ayan kung makikita niya, ayan ang ating babalutin. Let's go, guys. Balutin na natin. Aray. Hirap magpabox eh. Ganyan talaga magpapabox.
Ito pala. Ito pa. Himalayan salt. Ayan guys. Ibabalot natin yan na maigi. Ba ito? Tumba-tumba ka sa kutsyon. Ayan. At saka itong Himalayan salt pala guys. Yan ang aking part 4 na binili. Let's go! Paano natin siya ibalot? Ganito muna yan. Maliit pa rin nabili kong tape. Ito muna siya. Yan. Pag magbabalot kayo, takpan nyo muna ito. Yan. Para kung mabutas man siya, ay ano, hindi siya bibigay. Ayan. Ganyan mo muna siya. Close. Close your eyes. Maliit yung nabili kong tape. So, ayan na siya. Close. Ganito rin gawin natin dito. Ayan, pag nabasag siya. Ibalot natin sa jar niya. Let's go. Nescafe. Sige, ah. Balot ko siya dito, ye. Kasi, ye. Hindi siya mabasag, ye. Di man ako nagkakape. Sabi na hipag ko. Dahil ginamit daw yung ano niya. Tingnan natin dito. Ayan, ganyan mo rin siya, oh. Balutin mo rin siya. Ayan. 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 If ever mabasag. Ayan. Pag-vlog natin. <laughs> Ayan, ma-vlog ko. Gawan lang natin siya ng vlog. Ayan, naturuan ko na kayo paano. Kahit din yung lagay sa ano yun. Sa... Ito yung sa bibigay ko dun sa gumawa ng bahay. Dapat pala yung kwitan yung ano. Kasi ayan.
Oh, next. Na tayong basura niya. Pag binuksan. Gusta babe. Basta pagbabasagin, safe natin. Olive oil pa. <laughs> Pero ilalagay ko yun sa lata. Ilalagay ko sa lata. Ito sa box. Kasi, kala mo bagoong. Let's go! Paano ito ibabalot? Tanggalin natin itong laman nito. Nakapix na kasi ito eh. May mababasag kasi dito. Yung ipit ba? Yung ipit. Ito siya ilalagay. Wow! Yeah. Uy, hindi kasya. Hindi kasya. Pero pwede. Tapos ito. Hindi kasya. Uy. Yun. Kasya mga may guy. Yun oh. Parang nagbungguan sila dyan. So, yan. Oh. Okay. Okay. Yan. Okay. So, lagyan natin siya ng hindi sila magbabanggaan. Or pwede rin siyang lagyan ng papel. Ayan. Ito yung inaano ko eh. Yung ipit ko. Baka mabasag kasi ito. Sa kortina ko. Ito yung iniipit ko. Pag nabasag ko siya. Mahal ang bili ko dyan. Ayan siya, see. Bali, apat. Tama-tama sa kortina ng anak ko. Ayan, baka mabasag siya.
Ito magkasya dito. Ay, hindi. Hindi rin. Lalagyan natin ito ng ayan, candy ng ano. Naalog. Naalog. Ito. Ang alis ng tag. Ito siya to be in. Ay, naipit. Ay, dapat dyan siya pwede ano. Dapat di siya aalog. Yan. Ayun, okay na. Okay. So, ganon. Ganon. Ang problema na natin to. Init eh. Sige. Baka mabasag. Balot natin sa ano. Ang ganda nito. Yung isa. Ano kaya dito yung maganda? Iiwan ko. So, yun ang ating part 4 vlog for today. Kaya, thanks for watching mga amiga. So, dapat to double plastic din rin. Basa-basa naman yung plastic dito. Basher, basher. Ang plastic, basher. Pag mga ganito double plastic yan. Tapos patayuin.
Thanks for watching. So, ayan na ang ating na siya. Ayan. Kaya nandito na yung binox natin na ano, dalawang kape guys. Ito na lang yung Himalayan salt. Thanks for watching.